Hello, magandang tanghali pong muli sa ating lahat. Ngayon po, nandito naman po ako at isa pang pamamaraan ang ating ituturo sa inyo. Ito po ay magbibigay sa atin ng proteksyon at hahakot sa atin ng swerte sa pamamagitan po lamang ng pisong barya. Ito po ang ating pisong barya, okay? So bago po natin gagamitin ang ating pisong barya, muli po natin sinasabi na ito po ay ating huhugasan sa tubig. Tubig na galing sa kalikasan, tubig ulan, mineral water, or kaya naman ay tubig mula sa sabaw ng buko. Ngunit kung wala naman po ay maaari tayong gumamit ng tubig sa gripo. Ngunit muli, lalagyan natin ito ng asin na may tubig at saka isang kutsarang suka at ibabad natin ito sa loob ng fifteen minutes hanggang thirty minutes. Ibabad po natin ito, saka natin ito gagamitin. At muli, huwag itong papatuyuin na inyong pupunasan. Patuyuin po ito sa sinag ng araw or kaya naman ay sa ihip ng hangin or sa hangin lamang. Huwag na po ninyo itong um, babasahanin or huwag po itong pupunasan. Hayaan po itong kusang matuyo. Okay, pwede po natin itong gawin kahit na anong araw, kahit na anong araw sa umaga. Pwede po natin gagawin ang pagbabad nito. So ayan, pag naibabad na po natin ang pisong ito ay maaari na natin gamitin. Kadalasan sa atin tayo ay uh, umaalis ng ating tahanan, lalong-lalo na sa ating mga kababaihan. Uh, tayo ay mamamalingke, tayo ay kung ano-anong pinupuntahan natin, tayo ay uh, atong mga anak. Minsan may mga kailangan tayong bilhin para sa ating mga anak, yung iba naman sa atin ay nagtratrabaho. Ayan, bago ka umalis, bago ka umalis sa inyong tahanan, ay kuhanin mo ang piso na ito kung saan nalinis na natin ito at ilagay mo ito sa likod ng inyong mga pintuan. Ilagay mo ito sa likod ng inyong mga pintuan at sabihin mo, ikaw ang magiging lucky charm ko, ikaw ang aking magiging proteksyon at ikaw ang magdadala ng maraming swerte sa aming tahanan. Sabihin mo lamang ang katagang ito at bago ka umalis, bago ka umalis at hayaan mo ito sa inyong front door. Ito po ay magbibigay sa inyo ng proteksyon kasi hindi natin alam kung ating mga pupuntahan ay nakasunod sa atin, hindi natin alam na nandyan, naka, naka, naka ano lamang sa mga sulok-sulok o sa ating paligid ang disgrasya. Kapag ginawa mo ito, ikaw ay magiging mapoproteksyonan at bukod dito, ang piso ding ito ang hahakot or ang magbibigay sa atin ng swerte papasok sa ating mga tahanan.
Tiyakin lamang na ang pagkakalagay ninyo sa pisong ito sa inyong mga pintuan ay nakaharap po ang tao, huwag pong nakataob ha. Huwag pong nakaganyan. Paglagay, dapat pag ilagay natin ito ay nakaganyan. Nakaganyan sa ating mga pintuan kung saan nakikita natin ang tao. Huwag po na hindi natin nakikita ang tao kasi kabaligtaran po ang mangyayari sa ating hiling. So panatilihin na ang pisong ito ay nakaharap sa atin ang tao. So pwede po natin itong gagawin ng kahit anong araw at kahit anong oras at huwag na huwag mo itong hahayaang pupulutin ng kahit na sino. Kung maaari ay ipaalam mo sa kanya na yung piso na yan ay huwag niyong pupulutin sapagkat siya ang magbibigay sa atin ng proteksyon at magdadala ng swerte sa ating tahanan. So ayan po lamang guys, maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.